Hi guys! Andito tayo ngayon sa probinsya namin, no? Dito sa Palawan. Bandang north po kami sa Taytay, Calauag. So, ayun, nandito tayo ngayon sa bukid namin. Ayan. So, ayan, maglilibot muna tayo. Kunwari, hasyendero tayo. <laughs> Ayan guys, pupuntahan natin yung mga trabahador ng Tracer. Ayan. Gusto ko sanang kulitin sila pero nahiya ako. Ayan, pinag-init ko sila ng tubig para pagkatapos nilang magtrabaho ay magkape na lang sila. Hello guys, ayan nga pala yung tatay ko. Yan po yung kasama ko dyan. Ang sarap mamuhay sa bukid. Sariwang hangin, fresh na mga gulay, at mga prutas. So ayan guys, natapos na nating isalin ang mainit na tubig. Maglilibot-libot muna tayo ulit. Ayan naman po ang aking stepmother. Huwag kayong makulit na mamalo sa puwet yan. So guys, dito talaga ako lumaki. So mula dito papunta sa school namin, siguro is 2 kilometer ang nilalakad ko from bahay papunta sa school araw-araw. Ayun guys, so ang trabaho dito sa bukid ay magtanim ng palay, ng mga gulay. Ayan, pagkatapos mag-ani, ibibilad na natin. Pagkatapos nito, gagawin na siyang bigas. Ayan guys, hanggang sa muli, paalam!